Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kinausap nga ni Darius si Mamita at tinanong nga ito kung gusto niya pang makausap si Apo Berta. Noong una nga ay nagagalit nga si Darius dahil inaakala niya talaga na si Apo Berta ang dahilan kung bakit na-stroke si Mamita. Subalit dahil na rin sa pagpupumilit ng matanda ay nagawa pa rin na makumbinsi itong si Darius. Sinabi rin kasi ni Manang na siyang katulong na nagbabantay kay Mamita na mabuting tao ang pagkakakilala niya kay Apo Berta at marami na itong natulungan sa kanilang probinsya. Sinabi niya rin na hindi ito scammer at hindi naman ito nagpapabayad ng malaking halaga. Pilit niyang kinukumbinsi ni Lucy si Apo Berta na tulungan siya nito na makabalik sa kanyang katawan. Nangako naman si Apo Berta sa kanya na gagawin nito ang lahat ng kanyang maitutulong upang makabalik si Lucy sa kanyang katawan at maging buo ang kanyang pamilya. Ngunit naikwento nga rin ni Apo Berta na meron siyang naging kliyente at hindi niya ito nagawang gamutin hanggang sa nawala na nga ito ng buhay. Ayon sa kanyang pagsasaliksik, kapag lumipas na nga ang solar eclipse na hindi pa nakakabalik si Lucy sa kanyang katawan, ay tuluyan na ngang maaangkin ni Farah ang kanyang katawan. Kaya naman, sinabi nga nito ni Apo Berta na gagawin niya ang lahat upang maging maayos ang kalagayan ni Lucy at maibalik nga si Farah sa kanyang tunay na katawan. Samantala, kinumbinsi naman ni Darius itong pekeng Lucy na kumuha na sila ng caregiver para kay Mamita. Ito ay dahil nangungulit nga si Mamita at kailangang may tagabantay sa kanya. Nahalata naman ni Darius na tila ayaw makita ni Mamita ang kanyang kasama sa bahay at inaakalang asawa na pekeng Lucy. Ngunit hindi niya naman maintindihan ang mga sinasabi at gustong ipahiwatig nito. Kinabukasan nga ay agad niyang pinahanap si Apo Berta at agad niya naman itong natagpuan. Dito nga ay inireveal ni Apo Berta sa kanya na ang babaeng kanyang asawa ay hindi naman talaga si Lucy.